May kikain muna ako dito kay nanay. Si nanay.
Wow, hi!
Shout out.
Artista na ako.
<laughs> Artista na si ate. Ang dami niyang paninda. Oh.
<laughs>
Ganito lang talaga ang buhay, te. Hayaan mo sila. Diskarte nila yan eh. Kain muna tayo mga idol. Pera mo kung kutsara mo, te.
Ano? Ito to. Ito.
Yan.
Kalamansi, meron?
Andito na, meron na.
Meron na?
Oh, meron lang akong kutsara.
Naka-live ka pala?
Hindi live to, vlog to ate, vlog.
O kaya nga,
Iba yung live sa vlog, iba yon. Yan, kain tayo dito mga idol kasi kaya akong kumain ngayon dito mga idol. Ano, walang tubig dun. Walang tubig dun sa pwesto namin kaya dito ako kumain. Yan, oh, di ba? Para maagang almusal. <laughs> Sa lahat ng mga hindi ko pa na no-notice sa aking ano, sa aking TikTok. Mag ano na kayo, mag-advance na kayo. Lagyan natin ng kalamansi mga idol. Para rapsa, di ba? Yan. Dito ako kumain mga idol kasi doon sa ano namin, sa office namin, pinutulan kami ng tubig kasi hindi nagbabayad ng gobyerno. <laughs> Nagalit si Ayala, walang bayad-bayad sa tubig kaya pinutulan yung opisina namin. Dito kami ngayon kumakain. Yan, pansit. Pansit at saka kalahating kanin na almusal. Almusal to mga idol. <laughs> Kain tayo mga idol. Sarap. Masarap na yung pansit ni ate ah.
Bagong luto.
Masarap na yung pansit mo te ah. Dati sama-sama kami kumakain doon mga idol. Dati. Ngayon, kanya-kanya na kasi naputulan kami ng tubig. <laughs> Dito kami ngayon kay nanay kumakain. Pakita ko sa inyo mga idol yung lugar. Ayan. Ayan. Marami mga sasakyan. Yun yung mga impounding. Dito kami ngayon mga idol sa itong lugar na ito mga idol. Ito yung dating ano, Manila Seedling. Manila Seedling. Tinanggal na yung Manila Seedling dito dahil hindi rin sila nagbabayad kay Ayala. Yun. Tapos ngayon ginawang impounding tong area na to. Yung mga nahuhuli ng mga sasakyan sa Quezon City. Dito ini-impound, dito tinatambak.
Pero yung lupa na to mga idol, kay ano to, kay Ayala to. Ang haba ng pansit. Ang haba. Sa umaga mga idol, hindi ako nakakain sa bahay kasi marami na ako pagkain doon. Kaya lang, puro 5 minutes cooking. Ayoko ng ganun. Ayoko sanayin yung sarili ko. Gusto ko nakakain ako ng luto. Kaya yung luto yung kinakain ko mga idol. <clears throat> Ito. Kaya ito, masarap. Ba? Yung mga kasamahan ko, dito na rin sila kumakain. Kay nanay. Kain, idol! Sarap. Almusal pa lang ito mga idol. Mahirap magtrabaho nang walang laman yung tiyan mo, di ba? Puro hangin, mahirap yun. <laughs> Hindi ka makapagtrabaho ng maayos. <clears throat> Ay! Ay!
Nag-aaway pa itong mga pusa na ito tsaka aso. Ah! Salamat Lord. At napansin na rin tayo ni Facebook. Maraming salamat. Kain pare. Ah, dito na ako kumain. Wala tubig dun eh. <laughs> Meron ng mga ads yung mga video natin mga idol. Kaya thank you so much sa iyo Facebook. Salamat talaga. At napansin mo na rin yung mukha ko. <laughs> Tapos na mga idol. Ubos. Tapos na.
Pa.
Teo. Magkano yun, te?
Ay, 20 lang.
Wow.
Ay, may kanin ba yun?
Painom tubig o kalahating kanin.
Ay, ko. Suko nila pag yung malamig ko malamig.
Ayun ba yun? Yung nando doon?
May lamang malamig?
Oo.
Oo.
Pera mo akong baso.
Ito na baso. May malamig nakapatong.
Ayun oh.
Ayun, malinis din.
Inom ako malamig na tubig. Kasi wala kaming tubig doon mga idol. Kaya dito na ako kumain. Kasi may tubig dito si nanay. Water. Ah. Busog na. Ito yung lugar na to mga idol.
Paglaruan,
Busog na ako.
Idol.
Oh, busog na ako nabusog na ako sa tubig.
Tubig. Ubos mo yon?
Hindi, meron pa doon.
Pansit.
Dito na ako kumain kasi may tubig dito eh.
Yes. Doon wala.
Wala. Walang tubig doon, pinuputulan na talaga. Hindi na sila nagbabayad eh.
Uy, hindi na Salamat, Idol.
Thank you, te. Salamat, idol ha. Ayan na si nanay.
Bye.
Thank you. Thank you sa pansit mo at saka sa ano. Ayun, kasama namin. No?
Masarap?
<laughs> Oo.
Masarap ang pansit.
Sumasarap na yung pansit mo.
Siyempre.
Magkano to, te? Yung ganito.
Ah, 7 lang.
Oh, di bale?
Sinarapan ko eh.
Oo.
Pare Otres!
Masarap na. Masarap na siya. Okay na yan. <laughs>
Walang best friend mo, walang sasakyan.
Bayaan mo siya.
Hindi.
Alam mo yung mga kasamahan natin, wala tayong pakialam dyan, hayaan mo sila.
Limon.
Tama.
Hindi natin pwede pakialaman yung mga kapwa natin.
Tama. Ano? Ilang tinapay?
Pabili akong isa, mamaya kainin ko yan.
Anong gusto mo? Violet? May pula?
Dali lang, te.
Oh. May puti?
Naghahanap ako ng barya eh. Ayun.
Dinagdagan ko kasi. Iniba ko na
Nahulog pa talaga. Nanghingi pa. Ayan.
Pumili.
Hindi, ito ng violet. Ah!
Kutsilyo mo, asan? Nandun.
Anong papatayin mo?
Violet lang, te. Ay, maraming ano.
Wala. Sarado tong ano mo eh.
May langgam.
Pumili ka lang dyan, idol.
May langgam eh.
May langgam
Ay!
Ah.
ibon.
Ito na. Ito na, te, ah.
Pinapay. Okay, thank you.
Thank you. Salamat. Yun mga idol, sa lahat ng mga hindi pa nakapalo sa aking Facebook page, mag-follow na kayo mga idol. Kasi may mga ads na tayo mga idol. Sayang, di ba? Salamat at napansin na tayo ni Facebook mga idol. Kaya naku, ano pang inaantay nyo, mag-follow na kayo mga idol. Sa lahat ng mga hindi pa nakapalo, mag-follow na kayo mga idol ha. See you mga idol sa video ko. Ina-upload ko tong video na to mga idol sa aking Facebook page at saka sa aking YouTube channel. NogNog TV lang po ang inyong lingkod, ang Good Vibers ng San Jose del Monte, Bulacan. Iyan mga idol. Bye bye! See you sa sunod na video ko mga idol.